Baste! Insyong! Tawag ng dalagang si Panying na pasalubong sa apat na kabinataan. Lalong nilukob ng pag-asa si Oda. Hindi na siya kinabahan nang sumunod sa among dalaga ang tatlong asong kanina pa niya kinaiinisan. Sinaway ng dalaga ang tatlong aso at umakmang kunwari ay papaluin ng hawak na pinggan ang tatlong bagamat umaangil ay walang nagawa nang sawayin ng kanilang amo. Tumungo naman si Oda sa likod ng apat na lalaki nang lumagpas ito sa kanyang kinaroroonan. May isang asong hindi natiis na kahulan sila Pedro sapagkat nasa likod nila ang babaeng kanina pa nila pinagbabawalang pumasok sa kanilang bakuran. Sa munting isip ng hayop, nagtataka ang mga ito kung bakit hindi ito napapansin ng kanilang mga amo. Ngunit nakikita nila ang babae at alam nilang wala itong mabuting hatid sa kanilang teritoryong nais nitong lapitan. Umikit ang aso akmang kakagatin ng babaeng nasa likod ng apat na kabinataan ngunit sinundan siya ng dalaga. Pinalo sa puwet ng dalang pinggan. Bagamat hindi nasaktan dahil hindi naman kalakasan itong pinalo, tila nanlaban ang aso, hindi sa amo, kundi sa babaeng umamba sa kanya ng matatalas na kuko. Pachi! Uwi! Gigil na sita ng dalaga sa asong sakalang nahamig ang sarili at bahagang buntot na lumayo sa apat na binatang natigilan sa paglalakad. Mabait siyang aso nila Panying, hindi kasi kayo kilala. Ani Baste kay Pedro at Juan na bagamat nangilag, nagtiwala naman sa sinabi ng dalawang magpinsan. Tuloy-tuloy sila papasok sa loob ng bakuran. Inaya ng dalaga ang apat sa isang lamesang bakante. Hinintay nilang matapos ang nagdarasal. Sinilip saglit ang nakaburol at muling bumalik sa lamesang ibinigay ng dalaga sa kanila. Dinulutan sila ni Panying ng sinabawang miso at miswa, may kamoteng kahoy na nilaga rin na nilapag ang dalaga sa lamesa, kinain ng apat. Nang masigurong wala nang nagdarasal at tumahimik na muli ang paligid, bukod lang sa ilang asong panay pa rin ang paminsan-minsan pag-ingit, hindi na kumakahol, sapagkat hindi na pinapasok ni Panying sa loob ng bakuran sa inis niya dahil maging siya ay balak pa atang angilan kanina. Nag-umpisa ang apat na magkantahan. Sandali pa, nagsasagutan na sila ng kanta habang sinasabayan ni Pedro ng pagtugtog. Naging munting background noise sa ilang matatandang nag-uusap kung paanong diskarte sa paglibing bukas at sa ilang matatandang nagkukwentuhan tungkol sa buhay ng namatay.
Naging kanya-kanya na ang usapan, grupo-grupo. Napalinga si Aling Terry sa pintong bukas. Parang naulingan niya kasing may umakyat ngunit wala naman siyang nakita sa pinto. Hindi pinansin, tinuon niya ang atensyon sa ginagawang pagsisindi ng bagong kandila. Sapagkat paubos na ang tinulos niya kanina sa tabi ng nakaburol na kapatid. Nang matapos sa ginagawa, saglit siyang dumungaw sa labas ng pinto. Maraming tao. Tanaw niya ang anak na si Panying na nakikinig sa kantahan ng dalawa niyang pamangkin at sa mga kasama nito. Napabuntong hininga ang ginang. Hinila ang bangkong nasa gilid at umupo roon. Sinandal ang ulo sa dingding. Hinapo sa maghapong pag-aasikaso sa yumaong kapatid. Binangungot ito, paano'y ugaling natutulog ng busog. Isang buntong hininga muli ang kanyang pinakawalan, pinipigilang mapapikit, ngunit nanaig ang talukap sa nais. Sandaling hinihintay ni Oda. Dahan-dahan siyang lumapit sa nakakahong katawan. Bukas ililibing ito agad sapagkat noong panahong iyon, hindi pa gaanong uso ang embalsamo, lalo at sa mga liblib na baryo pa. Maingat niyang inilapag ang kargang punong katawan ng saging sa tabi ng bangkay. Pagkuway walang hirap na pinailalim ang mga palad na nakalahad sa nakahigang katawan. Animo ba ay batang iniaangat sa tuwid na pagkakahiga? Malakas si Oda, isa sa mga natatanging kakayahan ng isang aswang na busaw. Naglaway ang babae. Nais na sanang ibaon ang mga pangil sa katawan nitong pagkabango-bango sa kanyang ilong. Ngunit sinupil niya ang kalam ng tiyan. Kapag ginawa niya yon, magdurugo ang lilikaing sugat. Mawawala ng bisa ang kanyang natural na sabulag. Makikita siya ng mga tao, magkakagulo, at maaaring mapahamak siya. Mabilis siyang nakababa ng hagdan, pangko pa rin ang bangkay. Nagbanta ng panganib ang tatlong asong nasa labas ng bakuran, ngunit bago pa siya makapag-isip ng kung ano, may dalawang matanda na nagpaalam sa dalagang si Panying. Nagpakisuyo na ihatid sila di kalayuan sapagkat natatakot sa mga asong nakabantay sa labas at galit na galit. Muling sumabay ang babaeng busaw sa papaalis ng mga tao. Walang nagawa ang mga aso kundi kumahol sapagkat nakapagitna si Panying. Isa pa, hindi nila magawang habulin ang babaeng busaw, mawawala ng bantay ang teritoryong kanilang pinoprotektahan.
Naaamoy mo ba yun? Anang isang matanda nang makalayo na sila sa bakuran nila Panying. Oo, parang amoy nabubulok na kung ano. Baka may patay na hayop dito sa paligid. Sagot naman ng matandang babaeng nakaabrisyete sa braso ng kasama. Tuluyang humiwalay si Oda sa dalawang matandang sinabayan. Mabilis na tinungo ang kasukalan, kung saan malaya niyang makakain ang bangkay na pangko. Tirik ang araw ng tanghaling iyon. Panay ang pahid ni Mang Mulong sa noong ginigitian ng pawis. Ubos na ang kanyang tubig sa sisidlan, kaya saglit niyang iniwan ang pwesto at nakihingi ng tubig sa kainang malapit. Pabalik na ang lalaki nang mabangga ang isang babaeng may dalang bilao ng suman. Maigi na lamang at nahamig ng babae ang dalang bilao. Panay hingi ni Mang Mulong ng tawad. Tinanong kung nasaktan ba ito, ngunit ngumiti lang ng matamis ang babae. Tingin niya kaedad niya lang ito, hindi lalagpas sa 40. Akmang paalis na ang lalaki ngunit inabutan siya ng 2 pirasong suman ng babae. Tumanggi si Mang Mulong, ngunit mapilit ito, sinabing pauwi na rin siya at tira lamang iyon. Napilitan tanggapin ng lalaki ang mga suman. Akmang dudukot sa bulsa ng pera, ngunit pinigilan siya ng babae. Binigay ang pangalan nito. Oda raw. Napilitang ibigay ni Mang Mulong ang kanya. Isang matamis na ngiti muli ang binigay nito bago tumalikod na. Nagkibit na lang ang ama ni Potensyana. Hawak ang suman sa isang kamay bago tinungo ang daan pabalik sa kanyang pwesto.
Pagkakangkaro talaga niyan dayong yan.
Anang isang babae na naglalako ng daing na lumapit sa kakilala nitong alam niyang nasaksihan ang nangyari na pagkabangga ni Mang Mulong kay Oda. Sabay nilang sinundan ng mata ang babaeng dayo sa kanilang bayan nang tumungo si Oda sa isang bahagi ng merkado, bumili ng ilang piraso ng isda. Nakita yan ni Ason sa kapatagan ng madaling araw, nagmamadali, patungo raw sa isang bahagi ng kasukalan. Pasikat na raw ang araw. At alam mo ba kung sino pa ang nakita niya roon na nasa kapatagan na nagkukunwaring nagsusuga ng kalabaw? Patol nito sa kaututang dila. Eh di sino pa? Si Mang Emilio, yung amoy lupa na lahat-lahat ay napakahilig pa rin. Napatakip sa bibig ang sinabihan.
Ano pa bang iisipin natin? Sinong nasa matinong isip ang makikitang naglalamierda sa kapatagan at madaling araw? Ano na lang ang iisipin ng tao na makakakita sa kanya? Alam mo, iniisip ko, baka isa yan sa mga naging babae ng Hapon. Hindi ba't may ganoon dati? Anang isa naman na tumango-tango. Ay, eh bakit naman si Mang Emilio pa ang bantot na nun, ang may alimuong? Iba na lang sana. Nakatawa ang wika nito. Naghagikgikan ng dalawa, natigil lang nang lumapit sa kanila si Oda. Hindi ka nakaubos, gang. Malambing na wika nito sa babaeng ngumiti na matamis sa kanilang dalawa. Bawi na rin naman kahit paano ang puhunan. Gusto niyo na suman? Pauwi na ako eh. Wala namang kakain nito. Alok ni Oda sa dalawang hindi hinindian ang pagkaing inaalok ng babae. Ilang usapan pa ang dumaan bago nagpaalam na si Oda sa dalawa. Sakalang nilantakan ng dalawang babae ang suman nang wala na si Oda. Sarap na sarap sapagkat umaangat ang latik na palaman nito habang pinagtatawanan nila ang babae ng palihim. Ang hindi nila alam, lihim ring nangingiti si Oda habang papalayo. Rinig niya ang pinapamaraling balita ng dalawa, ngunit walang katotohanan ng mga iyon. Totoong nakita siyang patungo sa kasukalan. Si Mang Emilio ang nakakita sa kanya. Sinabi niyang may kukunin lang siyang halaman roon, ngunit ang totoo ay may nilibing siyang mga butong tira sa kinaing bangkay nung nakaraan. Saktong naabutan siyang nakikipag-usap ng asawa ni Mang Emilio na ubod pala ng selosa at isa sa may makakating dila sa lugar. Malamang ito ang nagpakalat ng maling impormasyon. Ano't anuman, maigi na rin iyon na isiping may unawaan sila ng matandang si Emilio kesa naman malantad ang tunay na dahilan kung bakit siya nakita sa kapatagan. Itay! Tawag ni Potensyana sa amang abala sa pagsusukli sa isang bumiling lalaki. Lumapit ang dalagita, nilapag sa lamesang kinapapatungan ng ilang deboteng paninda nila ang bitbit na basket. Pananghalian ng ama. Kumain po muna kayo, Itay. Ako na po munang bahala rito. Anang dalagita sa amang saglit siyang tinapik sa ulo bago inabot ang basket na kinalalagyan ng baon nito. Umupo sa isang tabi na pwesto nila, nag-umpisang kumain. Napatingin naman si Potensyana sa dalawang piraso ng suman na nasa tabi ng lamesa. Tinanong sa ama kung saan galing. Sinabi naman ang bigay ng isang kakilala. Tumango-tango ang dalagita. Tinuon ang mata sa paligid. Naghintay ng bibili o lalapit sa paninda nila. Ngunit sa hindi niya mawaring dahilan, napapatingin siya sa mga suman. Tila kasi may naaamoy siyang mali sa pagkaing nakabalot sa dahon ng saging.
Parang maanta na hindi niya maipaliwanag. Tay, nakain niyo na yan? Pasimpleng tanong nito sa amang saglit lumunok bago sumagot.
Hindi pa. Ang gusto ko sana kasing kainin, kanin at ulam. Gutom na nga ako eh. Kaya nga hinihintay kita. Gusto mo ba yan? Sige, iuwi mo. Ibigay mo sa inay mo ang isa.
Anang kanyang ama na muling tinuloy ang pagkain. Walang anumang kinuha ni Potensyana ang mga suman. Inilagay sa basket na walang laman. Saglit pa nagkwentuhan ang mag-ama bago nagpasyang umuwi ang dalagita. Hinatiran lang niya talaga ng pagkain si Mang Mulong. Tinatahak na ni Potensyana ang paakyat na daan pauwi nang makarinig ng mga yabag. Nung una wala siyang nakikita sa paligid, ngunit mas lumakas ang mga yabag ng kabayong sumusunod. Napailing ang dalagita. Dante, bulong ng dalagita sa hangin. Saglit lang, lumitaw si Dante sa kanyang tabi. Hindi niya tinigil ang paglalakad, sumabay ito. Kanina ka pa ba sumusunod o ngayon lang? Tanong nito sa tikbalang na nagwangis tao.
Kanina pa, mula nang bumaba ka sa baryo.
Anito na kinuha ang hawak niyang basket. Tumutol ang dalagita, dahilan ay magaang naman ang kanyang dala. Eh bakit hindi ko naririnig ang tunog ng kabayong paa mo? Ngayon lamang? Takang tanong nito sa napangiting lalaki.
Sa malayo ako sumusunod. Lumapit lang ako saka sinasadya kong hindi makalikha ng tunog sa paglalakad, lalo kung walang kabayo sa paligid na kasabay ko.
Anito naman. Maingat na nilapat ni Dante ang malapad na palad sa balikat ng dalagita. Pinigil ito sa paglalakad. Bakit? Tanong ni Potensyana.
May maanta akong nalalanghap galing sa basket na dala mo.
Kunot noong wika nito sa natigilang dalagita. Nilabas nito ang dalawang suman na pumailalim sa magkakapatong na plato at malukong na wala ng laman. Napangiwi si Dante nang matitigan ang mga suman. Nagpaalam saglit, may kukunin raw. Nang mawala ito sa kinatatayuan, bahagyang sumayaw ang nakalugay na buhok ng dalagita, maging ang suot nitong saya ay saglit gumalaw sa lakas ng hanging nilikha ng pag-alis ni Dante. 2 minuto lang ang dumaan, lumitaw ito sa kanyang harapan muli. May hawak na kalamansi, ilang piraso rin.
Buksan mo tapos patakan mo ng katas nito. Tignan natin kung tama ang hinala ko.
Mahinang utos ni Dante na sinunod naman ng dalagita. Kinuha ni Dante ang basket na dala ni Potensyana habang tinatanggalan ng balot ang suman. Kinuha ni Dante ang tinidor at tumusok ng isang pirasong kalamansi. Inabot sa dalagitang ginawa ang utos niya. Kapwa napaatras ang dalawa nang sumagitsit sa kanilang ilong ang matapang na samyo na nanggagaling sa sumang tila umusok pa ng konti. Masangsang. Ang maputing sumang gawa sa malagkit ay unti-unting nagkulay itim. Gamit ang tinidor pa rin, hiniwa ni Dante ang nalaglag na sa lupang suman, muling pinatakan ng katas. Kitang-kita nilang dalawa ang pagkislutan ng maliliit na tila kitikite sa loob ng suman. Hindi na napigilan ni Potensyana na umahon mula sa sikmura niya ang pagkaing tinanghalian kanina. Pinaliguan muna ni Potensyana ng katas ng kalamansi ang tinidor na ginamit bago pinaon sa lupa, kasama ang suman na habang tumatagal ay bumabantot sa kanilang ilong. Nilaliman ni Dante ang hukay na nagawa.
Hindi na ako magtataka. Maraming dayong aswang at ilang nilalang ngayon sa bayan natin. Tag-init pa.
Ani Dante habang naglalakad, kaagapay ang dalagita. Maari bang mayanggawang kumain ng suman? Nangingilabot na tanong ng dalagita sa tikbalang.
Sa nakikita ko, hindi agad. Kailangan makarami ng suman ang kakain. Konting palaman lang ang ginamit ng gumawa. Ngunit masakit pa rin sa ilong. Parang pananda lamang ang kanyang ginawa o marahil sinasadya niya ring unti-untiin ang pangahawa. Walang magiging epekto kung iinom ng limonada ang kumain ng suman.
Sagot ni Dante na umalalay sa dalagita nang tumawid sila sa batis. Naghugas ng kamay si Potensyana. Tila kasi para sa kanya, naaamoy niya pa ang anta at baho sa kanyang palad na naiwan ng sumang nahawakan. Ano kaya kung magtinda ako ng limonada sa bayan? Bababaan ko ang halaga. 2 baso sa 5 sentimos. Lalagyan ko ng pulot na galing sa Limponara. Marami kayo nun, di ba? Suhestyon ng dalagita sa napangiting si Dante.
Akong bahalang magbaba ng tapayang gagamitin mo.
Boluntaryo naman ito. Pagkuway inalalayan ng dalagita sa paglalakad, hindi na binigay ang basket rito.
Ihahatid na kita agad sa inyo. Kukuha na ako ng pulot sa amin para masimulan ang nais mong pagtitinda ng limonada.
Anang tikbalang na kinatango ng dalagita.
Umupo si Dante sa lupa, hinayaang sumakay sa kanyang likod ang dalagita. Otomatikong sumapo ang isang kamay nito sa puwetan ng dalagita. Bahagyang itinulak siya pataas, dahilan upang makahawak si Potensyana sa kanyang nakatirintas na buhok. Pinaangkla niya ang mga hita ng dalagita sa bawat niyang bewang. Pagkuway saglit niyang nilinga, sinabing kumapit ng maigi sa nakatirintas niyang buhok na sinunod naman ito. Napasinghap si Potensyana nang umigpaw si Dante. Tila sila lumipad sa ginawang pagtalon nito. Ang nakakapit na mga kamay ni Potensyana sa buhok nitong nakatirintas ay kumawala. Pinalupot ang mga braso sa leeg ng lalaking tikbalang. Naisubsob ni Potensyana ang mukha sa batok nito, isang gawi na kahit kay Dilim ay ginagawa ng dalagita. Hindi pa rin masanay sa matataas na pag-igpaw, hindi maalis ang nerbyo sa nararamdamang lula. Napalunok ang lalaking tikbalang nang maramdaman ang saglit na pagdaiti ng labi ng dalagita sa kanyang batok. Hindi na ito bata, tulad ng dati. Unti-unti ay nahuhubog na sa tamang lugar ang katawan. Katunayan, ang tibok ng puso nito na dati ay lagi niyang nararamdaman sa kanyang likuran kapag nilalapat roon ng bata ang dibdib, ay hindi na niya maulingan masyado ngayon. Paano'y natatakpan na ito ng malambot na dibdib ng dalagita. Ilang panahon pa, alam niyang bukod sa mga aswang na lumiligid sa kanilang lugar, may ilang kabinataan na rin ang maghahangad na makuha ang kanilang mutya. Isang solidong bagay na pilit pinapalis ni Dante sa kanyang isipan.